Joe, bigyan mo nga ito si zero sixty daw. Kakain. Bulalo yan, sir. Bulalo.
Bulalo, bulalo. So, bulalo sir, ninety-nine din. Unlimited juice. Soft drinks, no? Kasama,
Sir, ah, tatlong juice pagpipilian kayo.
kasama na siya soft drinks. So, yung mga guys, so, ito po yung tinachop-chop yung lechon kawali.
Natin yung uh, lechon kawali.
So, ito na yung mga guys, ninety-nine lang na. So, dun sa Pasay meron yung Diwata. So, dito naman meron tayo ng Hiwaga. Hiwaga.
Ito guys, uh, natin dito.
Uh, ano masasabi mo kay ano, Diwata?
Ang isa lang po yung masasabi ko, isa po siyang taong mabait, inspirasyon ng lahat, maliit na negosyante, natututo, natututo sa kanyang magnegosyo ng dahil sa kanyang pinapakita, lumalaban ng patas. Kaya tayong mga Pilipino, dapat magtulungan, huwag tayong maghilaan. Kung ano man yung naabot ng ating kababayan, dapat tulungan, huwag natin hilain pababa. Dahil isa lang naman ang tinuturo sa atin ng Panginoon, yung maging mabuti sa lahat ng kapwa. Sa Pasay kasi, si Diwata. Ako naman dito sa Quezon City, si Hiwaga. Kaya di ba, talaga magkapatid kaming dalawa. Nag-uunawaan, nagtutulungan. Alam mo kasi sa negosyo dapat talaga uulitin ko lang. Kung sumikat man ako, thank you Lord, nang dahil sa Kanya, ganun pa rin tayo. Dapat kung saan tayo nanggaling, doon pa rin tayo. Ang masasabi ko kay Diwata, isa siyang alamat. Huwag siyang magbago. Kung ano man yung pinagmulan niya, kumbaga mula noon hanggang ngayon, dapat yun pa rin siya. Kasi mamahalin siya lalo ng mga tao. Tatangkilikin lalo ang kanyang negosyo. Paanli po namin, meron kami tinatawag na Hiwaga Pares Overload. Yun po ay combination ng isang kawali at saka bulaklak po yan. ninety-nine pesos only po yan. May only rice, may only sabaw, may only juice, may free drinks, may only love, may only kiss, at may only hug. Yun yung pagkakaiba ni Hiwaga.
Guys, uh, nandito ngayon tayo sa may uh, Litex Public Market dito sa may Quezon City. Dito tayo ngayon guys sa may Hiwaga Pares. Uh, puntahan natin dito ngayon yung Hiwaga Pares. Yan o, haba ng pila dito sa ngayon guys. So around uh, five P M So marami ng tao dito ngayon guys. Makikita natin. At puntahan natin dito si Hiwaga. Dito guys, so may nakalatag na yung mga free soft drinks. Yan o. Daming din soft drinks sila dito guys. Idol, may naka, ano no, may nakapila na rin. Yan o. Yan, may palamig din na libre. Andun si Hiwaga oh, guys. Ito yung haba ng pila ng mga tao rito. At uh, subukan natin mamaya may interview si Hiwaga. Si Hiwaga.
Paano to?
Meron tayo lechon kawali, chicharon bulaklak overload, eighty-nine pesos lang, eighty-nine, free soft drinks na rin.
May rice wala.
Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss.
Yan si Hiwaga guys. Kanilang
Under rice, under rice, ha? Rice, under rice na yan, ha?
ayan guys, so uh, Hiwaga Sisig, Hiwaga Pares Overload.
Ali, palamig na rin. Meron tayo lechon kawali, chicharon bulaklak overload, eighty-nine pesos lang, eighty-nine, free soft drinks na rin.
Ayan, haba ng pila dito ngayon guys sa may uh, Litex, Quezon City.
Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss.
Dito lang to guys sa kabaan mismo ng
Under rice, under rice, ha? Salamat shopping.
ayan, Litex Road.
Pares na rin. Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss. Under rice, under rice, ha? Salamat shopping. Meron tayong lechon kawali, chicharon bulaklak overload, eighty-nine pesos lang, eighty-nine, free soft drinks na rin. Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss. Under rice, under rice, ha? Mami, pares, mga boss, kaya mga boss.
Dami tao yung kanilang Pares.
Under rice, under rice na yan, ha? Ali, palamig na rin. Meron tayong lechon kawali, chicharon bulaklak overload, eighty-nine pesos lang, eighty-nine, free soft drinks na rin.
Haba ng pila dito talaga ngayon guys. Hindi natin talagang pinipilahan din si Hiwaga.
Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss. Under rice, under rice, ha? Salamat shopping.
Ayan si Hiwaga guys.
Mami, pares, mami, pares tayo. Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss.
Ayun yung kanilang sisig.
Under rice, under rice, ha? Salamat shopping. Mami, pares, mami, pares tayo ng mga boss. Under rice, under rice na yan, ha? Ali, palamig na rin. Meron tayo lechon kawali, chicharon bulaklak overload, eighty-nine pesos lang, eighty-nine, free soft drinks na rin. Masarap na pares yan, masarap na mami, marami lamang brand ba, kaya ng mga boss. Under rice, under rice, ha? Salamat shopping. Mami, pares, mami, pares tayo ng mga boss. Salamat shopping.
Pare, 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 pare tayo ng mga boss. Only rice, only rice na yan ha. Only palamig na rin. Meron tayo rito.
Ayan, uh, makikita nyo kabiyahe na pagdating ng hapon, ang dami talagang tao dito sa ngayon. So ito pala yung mga terminal din, paradahan ng mga jeep. Tapos andun yung mismo yung uh, Hiwaga, oh. Yung may tent na blue. Yun yung pinipilahan doon na parisan ng Hiwaga. Dito yung kanilang soft drinks sa uh, kabiyahe. Pagka mag-order ka, at uh, may free soft drinks din siya kabiyahe. Check natin dito yung uh, ayan, oh, haba ng pila nito.
Masarap na mami, marami lamang plato pa, tayo na mga boss. Meron tayo rito sa quality chicharon bulaklak overload.
Ayan, oh, ang dami nang kumakain dito sa kabiyahe. So around uh, six P M So ganito na karami yung kumakain dito. Dito sa may uh, Hiwaga Pares Overload. Try natin to, tikman mamaya ang kanilang pares dito kabiyahe. Dito sa bandang left side, uh, din yung uh, Litex Public Market, ano, kabilang side na yung kabiyahe. Dito naman, ito yung uh, papuntang ano, Payatas. At dito, nakapwesto mismo sa may mga terminal ng jeep yung uh, Hiwaga Pares. So makikita natin dito kabiyahe na marami rin dito nagtitinda na marami rin dito mga nagtitinda ng mga pares. May mga promo rin sila, unli rice, unli sabaw, lahat na ng promo nandito kabiyahe. Yung kabila na yun yung nagtitinda rin ng Pares Overload din. Pero mas lalo itong pinipilaan yung uh, Hiwaga Pares Overload. Ito kasi yung kilala dito na parisan dito sa may Litex Public Market sa may uh, Quezon City. Ayan si Hiwaga. Ayan, biyahe. Nandito tayo ngayon sa Hiwaga Pares sa may Litex, Quezon City. So makita natin na maraming tao sa ngayon kumakain talaga dito. Kahit six P M, maraming tao dito ngayon.
Ayan, wala akong payo na pag-serve. Mula pag-open nila kanina kabiyahe, ganito na yung ano, ang um, daming nakapila dito at kumakain sa paresan. So busy busy sila ngayon kabiyahe. Ayan, no? Takal na ng takal. Ayan, bulalo yata yun, no? Yung kanilang bulalo. Ayan, bulalo. Nandun na yung ayan, umuusok. Ayan, no?
Ano? Nag-isa sa'yo?
At yung soft drinks, no? Kasama,
Okay, sir. Ah, tatlong juice pagpipilian ngayon.
kasama na siya soft drinks. So, ayan mga guys. So, ito po yung tinachop-chop ng lechon kawali mga guys.
Ayan yung uh, lechon kawali, oh, kabiyahe.
So, ito na yung mga guys, ninety-nine lang, no? So, dun sa Pasay, mayroon tayong Diwata. So, dito naman meron tayong ng Hiwaga. Mga Hiwaga.
Ayan, kabiyahe.
So, kung maliit
Uh, ang lalaki ng ano ng tinachop dito. Check natin dito, yan.
tayo doon tayo.
Ang lalaki yung biyahe, oh.
Ay, palinis muna ako.
Talagang ano.
Parang awa nyo na po.
Ang laki nito.
Palinis ng lamisa.
So, ito po yung mga
Anong preparation nito dito?
So, mayroon dito.
So dito sir, ano anong kwan siya? Bali one hundred siya. one hundred yung sir, ano?
Sir, ninety-nine, only rice, only juice.
Unlimited na yan. ninety-nine.
May free coke ka pa. Yung juice namin, sir, tatlo. May pineapple, may gulaman at saka melon.
So, juice siya. Pero hindi siya soft drink. Hindi siya soft drink, so juice lang.
Juice.
May free coke pa kami, sir. Bukod pa yung juice. Yung juice namin, sir, only yun, yung coke.
Alright.
Isa lang.
Alright, so ito na. So, ito siya ninety-nine. So, yung mga
Mayroon din kami sixty, sir, ha? sixty namin.
Yun, ito yung sixty.
Only rice, only juice, may free coke din.
Magkano, magkano?
sixty pesos.
sixty.
Pangmasa lang, sir.
sixty pesos.
Kaya-kaya naman estudyante.
So, sixty.
Ayun, sixty pesos, oh, pangmasa na ano, lahat na biyahe.
Yung makatarungan, busog na sila, masaya pa. Oo. sixty lang, only rice, only juice, ang kapa ngayon. Ulam nga, sixty na nga eh. Wala pang kanin.
Ayun, pang estudyante sir, no?
Trending.
Oo, pangmasa, sir, pangmasa.
Pangmasa na ano, sixty pesos.
Yung mga estudyante, mga...
Parang masarap yun, ah.
Meron din kami bulaklak, sir.
Yun,
sixty din, only rice, only juice. Apat na juice ang pagpipilahan, ha.
Parang gano'n rin presyo rin. Pero hindi siya mix.
Parehas lang, sir, pangmasa lang.
Hindi siya magsabay. Kumbaga kanya-kanya siya.
Hindi, magkasabay. Bukod lang.
Sabay rin siya. Bukod. Ay, bubukod lang.
Pag pinagsabay mo, overload.
ninety-nine. Over ninety-nine. Ayun.
So ito yung mga overload, sir. Ito yung overload.
So, sir, overload tayo mga guys. So ito, ah overload. Overload. So may chicharon isaw na tapos may lechon kawali. So ninety-nine overload na po yung mga guys. So may libre ng soft drinks.
Ito yung kanilang lechon kawali.
May libre soft drink, sir.
So yun ito soft drinks. So unlimited ng soft drinks.
Apat na juice pa.
So juice.
Unlimited juice.
Mahiwagang pares overload mga guys. So shout out sa may Diwata.
sixty nga lang, sir. Dine in, sir.
Dine in.
Joe, bigyan mo nga ba sir, sixty daw. Kakain.
So mga guys, so pupunta naman tayo dun kaya hindi naman tayo papayag na hindi natin ma-interview si Mahiwaga Pares. So ito boss, may tanong tayo. Ano ba naman to?
Bulalo yan, sir. Bulalo.
Bulalo, bulalo. So bulalo sir, ninety-nine din.
Ilan? May kanin wala. Dining ko, sir. Sure.
Ayun, nakapila tayo dito ngayon guys sa Hiwaga Pares. Uh, try natin tikman yung ano, yung uh, Hiwaga Pares.
Meron tayo lechon kawali, chicharon bulaklak overload.
Uh, around six P M uh, ito yung haba ng pila dito ngayon.
Soft drinks na rin. Masarap na pares, masarap na soft drinks na rin.
Grabe, no?
Lechon na sisig.
Masarap na pares, masarap na pares. Marami na mga
Madam,
Ayun, lechon Pares.
Ano po sa inyo?
isang uh, lechon, ay lechon.
Na, mag-ikot ng sabaw.
Pares overload.
Pares overload po ba?
Yes po. Tapos isang sisig na may rice.
Masarap na pares, masarap na marami, marami na mga mga boss.
Yun.
Ande rice, ande rice, ha.
one K. Thank you. Sisig pa, no?
Opo. Tapos isang pares.
Ano na yung pares niyo?
Opo.
Kasama ba kayo ni ma'am?
Tapos ano madam isang take out?
May rice wala.
Wala. Magkano lahat?
two ninety.
Sabi ko na mamaya, nakakain mo na kami. Ayan.
Pa-payment na lang po.
Apo. Magkano to? Kumbaga?
two hundred. Ito pa yung dalawang. Next po.
Ayun, naka-order na tayo na
Saan po dyan?
Ali sabaw na rin to, no?
Oo, only sabaw, sir. Only juice. Free soft drink.
Lahat ng ali mo, yan. <laughs> Sige, waga, mamaya.
Thank you. Yung rice isa nandito, ah. Yung rice.
Oh, yung rice. Wala. Yung rice din. Ah. So, ayan, oh, walang humpay yung, ano, yung pag-serve nila dito. Ayan, oh.
Next.
So, busy busy si Hiwaga. Uh, pag-serve ng mga pares.
Ay, Balot?
Grabe yung ano dito kabiyahe, tao, ang dami talaga, oh. Kita natin, ang daming tao sa ngayon.
Next.
Yung kumakain dito sa Hiwaga Pares Overload. So dito agad, automatic, uh, pag nag-order ka, nakaano na yung kanyang rice.
Kay babae na ito.
Ayan o.
Ay, isa yung overload ba lahat? Pare.
Ayan, yung kanilang rice.
two hundred.
So automatic yan, pag nag-order ka, meron agad rice sila.
Three soft drink. Next.
Panalong panalo dito kabiyahe. So yung kanilang uh, lechon kawali, yun yung mabili dito. Napapansin ko na marami silang uh, naka-reserve ng mga lechon kawali.
Dito kabiyahe ay nagkaroon kami ng chance na ma-interview ito si Hiwaga. Tara, pakinggan natin yung kanyang mga tugon.
Ano masasabi mo kay ano, Diwata?
Po yun, sir.
Ang isa lang po yung masasabi ko, isa po siyang taong mabait, inspirasyon ng lahat, maliit na negosyante, natututo, natututo sa kanyang magnegosyo ng dahil sa kanyang pinapakita, lumalaban ng patas. Kaya tayo mga Pilipino, dapat magtulungan, huwag tayo maghilaan. Kung ano man yung naabot ng ating kababayan, dapat tulungan, huwag natin hilain pababa. Dahil isa lang naman ang tinuturo sa atin ng Panginoon, yung maging mabuti sa lahat ng kapwa. Yun lamang po.
So ano masasabi mo doon sa sa Pasay?
Ah, okay. Sa Pasay kasi, si Diwata. Ako naman dito, sa Quezon City, si Hiwaga. Kaya di ba, talagang magkapatid kaming dalawa. Nag-uunawaan, nagtutulungan. Alam mo kasi, sa negosyo dapat talaga uulitin ko lang.
So halimbawa kung sumikat ka na, baka magbago ang pag-uugali mo.
Alam mo, sa tao na lang naman yun eh. Kung hindi pa ako sumikat, tao pa rin naman ako, doon pa rin ako. Kung sumikat man ako, thank you Lord, and dahil sa Kanya, ganun pa rin tayo. Dapat kung saan tayo nanggaling, doon pa rin tayo. Walang mababago.
So ano masasabi mo kay Diwata?
Ang masasabi ko kay Diwata, isa siyang alamat. Huwag siyang magbago. Kung ano man yung pinagmulan niya, kumbaga mula noon hanggang ngayon, dapat yun pa rin siya. Kasi mamahalin siya lalo ng mga tao. Tatangkilikin lalo ang kanyang negosyo. Only po namin, meron kami tinatawag na Hiwaga Pares Overload. Yun po ay combination na lechon kawali at saka bulaklak po yan. ninety-nine pesos only po yan. May only rice, may only sabaw, may only juice, may free drinks, may only love, may only kiss, at may only hug. Yun yung pagkakaiba ni Hiwaga.
So, so kung may customer kayong gwapo, may lilibre mo ba?
Thank you so much. At siguro karapatan nila talaga magbayad. Kasi wala po sa rules. Gwapo ka man, pangit ka man, bata ka man, matanda ka man, kailangan natin magbayad siya.
Ayaw mo na ilibre?
Ay, sa panahon ng kahirapan talaga, ay siguro pwede natin ilibre kung talagang walang-wala. Pwede naman magsabi, di po ba? Pagbigyan natin yung mga ganun. Kasi maliit, maliit lang yan na bagay. Kailangan ibigay. Iba yung papasok, mas malaki. Mas maganda yung mapagbigay sa kapwa. Huwag, huwag maging maramot. Kasi marami yung nangangailangan, nagugutom. Tulungan natin hanggat kaya natin sa pamamaraan na malinis at maayos.
So ito na kabiyahe yung na-order namin dito sa kay Hiwaga. Ito yung lechon kawali yung na-order ko dito. Sa halagang ninety-nine pesos, meron na siyang unlimited rice, unlimited sabaw. May kasama na rin soft drinks dito kabiyahe. Dito kabiyahe may marami silang mga condiments na pwede nating ilagay dito. So mamimili ka na lang ng gusto mo. Pwede ka mag-add ng kalamansi, garlic, at uh, mayroon silang ditong onion flakes. Dito ay naglagay na rin ako ng uh, maraming uh, kalamansi para medyo maasim-asim yung ating panlasa. So depende sa inyong panlasa kabiyahe. Kung gusto mo naman ng medyo malat-alat, mayroon din silang available na patis. At kung gusto mo naman ng garlic, mayroon din silang garlic flakes dito kabiyahe. Guys, sinimulan ko na itong tikman yung lechon kawali ng Hiwaga Pares Overload.
Ito guys ay ninety-nine pesos. So dalawang yung in-order ko dito kasi sumama yung anak ko dito sa ating uh, food trip dito sa kay Hiwaga Pares Overload. Makikita natin guys na napakadami rin yung laman nito ng lechon kawali. Masarap ito kabiyahe pag hinalo mo mismo yung lechon kawali sa kanin at halu-haluin ito. Ilagay din yung uh, kanilang malapot na sabaw at uh, ihalo mismo sa kanin. So ito yung purpose natin, bakit natin nilalagay mismo yung lechon kawali dito sa kanin para ating matikman yung lasa ng lechon kawali kasabay nitong uh, pagkain ng uh, kanin. Kabiyahe, habang kinakain ko itong lechon kawali with rice ay uh, malalasahan talaga natin itong pagiging crunchy ng kanilang lechon kawali, yung balat mismo. So napakasarap pagka nakahalo na siya sa kanin, malinamnam at yung sabaw na sakto lang yung lasa, malalasahan mo talaga kabiyahe. Masarap siya at marami pang sahog yung kanilang lechon kawali at malalaki yung slice nito kabiyahe, kaya affordable at saktong-sakto lang yung presyo nito sa halagang ninety-nine pesos. So saan ka pa dito kabiyahe? Halagang ninety-nine pesos, mayroon ng only rice, only soft drinks, only sabaw. So pwede pa nga dito i-take out kabiyahe yung sabaw. Kabiyahe, hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today, at kung may nais kayong sabihin sa ating ginawang video ay mag-comment lang sa ating comment section, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay mag-subscribe na po para lagi kayo manotify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at panunood. Magkita-kita tayo muli sa mga susunod ko na video.